Dito tayo ngayon sa Philippine Heart Center kung saan isa sa mga priority ni Senator Imee Marcos na maglagay sa mga probinsya. Dahil nga sa sobrang layo at mahirapan sa biyahe yung may mga problema sa puso. So hindi lang to guys, pati yung Kidney Center. So maglalagay na rin si Senator Imee Marcos sa mga probinsya.
Nabanggit ko na yung mga ano, yung heart center sa mga update doon.
Yun na nga yung pinipilit natin. Ang La Union ay tanyag sa magagandang ospital. Pero talagang yung pangarap ng nanay ko, kasi siya yung nagpatayo kasama ng aking ama, nung Philippine Heart Center, ng Lung Center, Kidney Center, Children's Center. Kung anong meron sa Maynila, dapat meron rin dito. Dapat sa probinsya, hindi naglalaylay. Sinasabi ko pa nga eh, na dapat yung sa probinsya, sana yung minimum wage, pareho na yung probinsya at saka Metro Manila. Kung ano yung mahal sa Manila, mas mahal pa dito ang gasolina. Kung ano yung mahal sa Manila, eh ganun, mas mahal pa rito ang mga electronics, ang mga kasangkapan, yung ibang grocery, pagkamahal-mahal. Kaya dapat ipantay na yan, walang iwanan at pare-pareho. Thank you.